Miss, pangkain lang po.
I don't have cash.
Salamat po.
Ala, di ba yun ang kaaway ni Princess? Ano mang ginagawa niya dito? Naku naman. First day na first day ko siya pa makikita ko. Lord! Huwag sana ako malasin, Lord. Uy!
Excuse me. Ate, nakita mo yung babae dito na bumibili ng juice, yung naka-lavender?
Sorry, miss, kakapalit ko lang sa kapatid ko dito sa pwesto.
Excuse me, nakita mo yung babae dito kanina? Nung pumipili siya ng bracelet, naka-lavender yung top niya.
Ay, sinong babae?
Yung babae dito, yung naka-lavender. Yung, yung kasama ko kanina, pumipili kami ng bracelet.
Ha? Galing po kayo dito kanina? Ay, sorry po, hindi ko napansin eh.
Ay. Hello?
Hello, ma'am. Papasundo na po kayo agad?
Hindi, hindi. Kinontak ka ba ni Libby? Ha? Nagkita ba kayo?
Hindi po eh. Nako, huwag naman sana mawala siya dito. Ang daming halang ang bituka dito.
Libby. Libby.
Raymond,
Yes, ma.
hindi talaga ako mapalagay sa lakad ng mag-ina mo. Alam mo naman kasi asawa mo, hindi maingat. Kaya nga naloko at nakulong, hindi ba?
Ma, I just talked to Sharlene. Okay sila.
Mm.
They're fine, okay, ma? Han?
Han? Han, Han! Han, hello? By any chance ba, kung tumawag si Libby sa'yo?
Ha? Eh, hindi, di ba kayo magkasama?
Cannot be reached kasi siya.
Wait, what's happening?
Han, pumunta lang ako sa suki ko. Hindi ko naman alam na mawawala siya agad.
What?
Ano? Ano nangyayari?
Ito na nga ba yung sinasabi ko, Sharlene naman?
Han, may pinuntahan lang akong client.
Look, I don't care kung anong ginagawa mo. You promised to take care of her.
Ito na, iuwi ko siya. Pangako ko, Han, iuwi ko yung anak ko.
Ibalik mo na ligtas ang anak ko.